Si Kasipag naglalagay po ng tubig. O, ayan. Lalagay po siya ng tubig sa inumin. Yan ang ginagawa niya pag nanonood ng TV at may gusto siyang gawin. Yan, naglalagay siya ng ganyan. Yung mga inumin sa ano. Kaway-kaway naman dyan, Kasipag. Ayun, oh. Yan, nilalagyan niya yung mga tubig. Ayan, oh, tubig. Inumin. Tapos ilalagay sa freezer.
Freezer.
Sa ref. Yan. Yan lang naman ginagawa. Lahat ng gawaing bahay, alam niya. Tinuturuan ko na rin mag-init-init ng mga ulam. Yan. Ayan. Subscribe kayo kay Kasipag dito sa channel namin kasi wala pa siyang ano, nakikidalawa na kami dito sa Allan Lakay Vlog. O, ayan. Yan, lalagyan niya na sa ref yan. Yan. Yun, nilagay niya na sa ref. O, ayan, lakay. God bless. Ingat-ingat kayo. Lagi, lagi. Ganyan si Kasipag. Bye-bye, Kasipag.